Magandang araw mga kalahi at nandito tayo sa Calatagan, Batangas sa Nawa Wellness. Alam nyo, kagabi bago ako matulog, parang napagtanto ko, no? Napakaganda dito sa Nawa Wellness, lalo na kung ikaw ay single at sumapit ang Valentine's. Alam niyo po bakit? Kasi yung sa kwarto ng Calatagan at dito ng Nawa Wellness, mafe-feel mo hindi ka nag-iisa. Alam niyo bakit? Kasi ang daming unan na pwede mong akapin. Actually, six thirty pa lang ng umaga ngayon. Ang sarap pang matulog, kaya nga lang gising na ako. <laughs> Diba? Greetings mga kalahi, this is Apo Adman of Luntiang Aghama, Natural Divine Art Shrine of Healing. So I am speaking in English so that we may reach out our fellow Filipino in diaspora that doesn't know to speak Tagalog. So um, the topic for me that I want to share with you is, do our ancestors celebrate Valentine's Day? Actually, according to history, the greetings of Valentine only started in fourteen hundreds. And we know that during those time, it is a Islamic era here in our country. And Valentine is a Christian of Christian origin. Although, according to the text, no, on sacred text, it explained that it has pagan origin. Though the word Valentine is not familiar to us, and it only become popular during the American period, no? American period by nineteen hundreds. We know colonialism has very strong influence among us Filipino that up to this day we are adopting it. And now, at this moment, no, many people are looking for a Valentine's Day. To me, to be honest, just go to your bed and hug your pillows so that you will not feel alone. But celebrating love, love, no? Celebrating love should be an everyday, um, celebration. Each new day is a day of love.
And it's not always connected to the day of Valentine's. So as the day of giving and sharing, it should be on a day-to-day basis. So as Filipino, we just welcome those influences, but let us not forget that our heart is within our body. It's the one that makes us feel and share our emotions towards other people. Valentine's Day is an everyday occasion and celebration for us. But what is important, we celebrate our own life. It's not just the emotions of love, of lust, of sex, and every day. But this teaches us to be more creative because um, having a coitus or sexual uh, sex sex activity, um, it tends to create new life. So in everyday life, as we wake up in the morning, what kind of life are we going to create? This is also an advice for all people, for all our um, um, binabaylan all around the world, na we are a channel, should be a channel of life by healing those people that are sick, no? Helping them out to remove the blockages. Blockages is not only in pain that could be felt in the body, but also pain in the mind and the heart, no? So we are here to be a cupid of love by giving love to our patients and making them well. So I hope you celebrate Valentine's Day to be everyday celebration in our life by helping people to embrace life through love. So this is now, this is all for now. Mayari na, pag-asatin. Yan mga kalahi, oras na natin ay two thirty in the afternoon, um, February fifteenth, two thousand twenty-five. At kung mapapansin nyo, <laughs> nakabihis na tayo ng binabaylan outfit natin dahil magsisimula na tayo ng ating Pasiklab Gayuma Activation Workshop. Although three o'clock pa naman ito mangyayari hanggang six P M Pero pupunta na tayo sa venue para paghandaan ang ating mga isasagawa. So hirap pala mag-video ng gano'n na nakabaligtad na katapat sa salamin. Pero ito na nga tayo, nakabihis na at ayun sila kay nag-aayos na. So tingnan natin kung ano magaganap mamaya-maya papunta doon sa apothecary.
Ayan na mga kalahi, katatapos lang ng ating workshop sa Pasiklab Gayuma Activation Retreat. At nagpapasalamat ako sa fourteen participant attendee na mga guest dito sa Nawa Wellness Calatagan. Um, para sa akin, parang dun ko every, uh, every after workshop retreat, no, dun ko nakikita yung kahalagahan ng trabaho na ginagampanan natin bilang tagapagturo ng hilot, bilang isang culture bearer, dahil naitatawid natin ang mga karunungan ng nakaraan sa panahon ng kasalukuyan <clears throat> para ah, mai-preserve ito at maitawid natin sa future. Ngayon, pauwi muna kami sa aming kwarto. Magandang araw. Ayan si Jasper. So, uwi muna kami ng kwarto. Tapos, video-video ulit ako. Ayan mga kalahi, nandito na kami nila kay Magbaya Agama. Kasama natin siya ngayon para tapusin <laughs> natin ang vlog na to, no? Pero actually, three hours lang naman from three p m to six p m. But ang na-entertain nating mga tao na guest ng Nawa Wellness Calatagan ay fourteen person, no? At first, talagang siguro isang behavior ko na every time na magkakaroon ng ganitong workshop na harap sa ibang tao is may kaba. Kaba in terms of um, akusahan or discriminate tayo at masabing demonic. I think ganun din yata yung nasa isip nila kay kanina, no?
Mm.
Pero kamusta naman ang kinalabasan?
Baka so ang mga ine-expect ko is nag-ready tayo sa mga questions, yun. Baka nga siyempre mga close-minded kasi mga modern people ang ating mga participants.
At saka nasa elite society, mga mayayaman.
Mm. <clears throat> Oo. So, naka-ready tayo kung paano natin sasagutin. So, siguro ito yung kagandahan kasi kahit naka fourteen lahat sila, lahat-lahat sila.
Mm.
So, at least nagkaroon tayo ng, ah, time per person. So, kung may mga questions sila or may mga clarification, at least na i-deal natin. So, unlike kasi kapag talagang todo, sabihin natin siguro kung twenty plus yon. So, ma- mahihirapan, kukulangan tayo ng oras. Pero at least ngayon, sumakto yung time para mas ma-i-deliver natin ng clear kung ano yung mga informations na dapat nilang matutunan at, at marinig. Yun.
Ayun, no? So sa akin, natuwa lang din ako at nagkaroon ng malaking realization mm. sa role natin. Ako, sila Kai, at kasama na rin kayo dahil sinusuportahan niyo ako lagi sa aking mga vlog at sa ating mga mission, no? Na yung tungkulin natin na magbahagi ng karunungan, lalo na mga katutubo, no? At saka mga indigenous o katutubo indigenous, or yung kultura at tradisyon natin na, it, na itatawid natin mga gawain nung nakaraan patungo ngayon sa kasalukuyan.
Mm.
And then, kanina, siguro yung pinaka gusto kong narinig o na-blessed ako is about sa paggawa ng langis, no?
Mm.
Dahil kasi nga may mga modern pharmaceuticals or modern company na talaga ang mamahal ng mga langis, no?
Mm.
Katulad ng, ah, hindi na ako magsasabi, pero yung mga aromatherapy oil, no?
Mm.
Na binigyan nila ng branding at naging commercialized or na-monetize and commercialize sila at kumikita ng malaki ang mga taong yon, no? Mga kumpanyang yon. So dito sa atin, no, parang as we present our culture and tradition, no, uh, maiisip natin na hindi lang tayo, hindi lang kami bilang isang presenter o tagapagturo ang nadonasyonan or nalimusan ng, ng konting halaga. Pero yung pagsuporta natin sa pagbili ng mga langis ng niyog, ng coconut, ng mga herbal products na galing dito sa atin, ay natulungan din natin, no? Mm. To be honest, yun naman talaga ang purpose natin ngayon, lalo na sa panahon ngayon, is yung maghanap buhay tayo, ang kumita ng pera. Kasi halos lahat na lang is pera-pera or may, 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 may pera na involved.
Mm.
Hindi namin maibigay din to ng libre kasi nga kami din ay sinisingil, no, yung importansya ng energy exchange in terms of money, Philippine pesos or dollar, eh mahalaga din yan para naman yung pangangailangan namin bilang isang tagapagturo like sabon, toothpaste and everything, pagbayad sa kuryente, internet, load, um, ano pa ba, um, tubig, kuryente, no? Ay sinisingil din sa atin sa halagang pera ng piso.
Kasi kung tutusin nga din, at thankful tayo sa Nawa. At ang nakikita ko ding parang ah, nangyari is it's a form of donation din. Kasi syempre meron tayong specific na price, pero syempre ah, need nating mag-meet in between. So nakausap din naman natin ang mga representative ng Nawa at ng marketing. So ginawa natin kung ano yung kakayahan nila. Yun. So parang it's a form of donation din na ibigay mo kung ano yung kaya mo. Tapos, syempre, best pa rin ang ipapakita at ibibigay namin.
At ibibigay din namin yung best namin.
So thankful din ako dito sa nangyaring ito, dito sa first na event natin with Nawa, itong uh, Gayuma Ritual natin. Kasi may mga tao na alam nila <clears throat> yung mga ginagawa ng ating mga ancestor, mga babaylan, Katalonan, Mumbaki. Tapos parang dahil sa alam nila, ang nagla-lack doon or yung ang kulang doon is yung experiences. So hindi nila na-experience. So at least ngayon, nandito tayo. So na-experience nila. Especially yung tawas. Gusto nila ma-experience.
At the same time, at the same time, explanation. Actually, na-touch ako, o parang na-move ako. Dahil kasi nga, yung babae, si ma'am, nakalimutan ko yung name. Ang dami nila at may short memory po tayo.
Mm.
No? Yung about sa paggamit ng laway na nagpakulo siya, tapos dinuraan ng manggagamot at pinainom.
Mm.
So parang, actually, um, I won't recommend that now bilang isang modernong tao, although practicing the old tradition, ay hindi natin um, um, i-apply or ipapagamit or ipapairal sa panahon ngayon.
Mm.
No? Pero the the essence of that question is to explain why do our ancestors, yung mga manggagamot, katutubong manggagamot, is gumagamit ng laway.
Mm. Mm.
At ina inahalintulad natin to sa puwera usog, no? Pag nauusog yung bata, is lalawayan.
Mm.
Itong panahon ng pandemic is napakadelikado yan. Hindi ibig sabihin tapos na tayo sa pandemya ay wala ng coronavirus.
Or hindi tayo mag-iingat.
O hindi tayo mag-iingat. Meron pa rin, no? Meron pa rin na meron mga viruses na maaring transmittable through our saliva, sa paghinga natin and everything.
Kahit yung cough and cold.
Kahit yung pag-ubo, di ba? Ubo at sipon, is dapat pa rin magkaroon tayo ng face mask, no? Iwasan nating Maging um, source ng karamdaman ng ibang tao. Diba? Ingatan natin ang sarili, ingatan natin ang gawa. At bilang manggagamot, ayaw nating palalain ang sitwasyon.
Mm.
Pero ang tanong dito, ikaw para sa Lakay, ano ang explanation mo? Bakit ang mga ninuno natin, mga katutubong manggagamot, ay gumagamit ng laway?
Mm. Kasi ang unang-una, ito yung, ah, parang alam naman natin na magical ang properties ng water. Parang pang-cleanse siya kasi electromagnetic ang ang elements ng water. For me kasi, ah, na-encounter ko kasi yung laway-laway na yan, ina-apply yan doon mismo sa anak, sa mga anak-anak, yun. Kunyari lolo, lola at sa mga apo, <coughs> nanay, tatay sa mga anak. So, applicable siya. So, parang pang-quick pang-quick remedy.
Remedy.
Ha?
Oh, quick remedy nga.
Ah, quick remedy, yung saliva.
Hmm.
Lalo na kung sabihin natin usog ang usapan, talagang laway ang unang-unang ano, unang-unang, ah, lunas doon na pang-quick. Pero ina-apply siya sa mga relatives, sa mga kadugo. Hindi hindi ko siya na-experience na ibang tao ta's lalawayan nila, kundi yung family nila, yoon.
Ibang tao. Kasi, uh, it, mm, sige.
Tapos nakikita ko rin na ang isang form ng paglalaway, eh, parang yung sa mga hayop na isang form siya ng pagma-mark na, okey iisa kami ng scent, katribo ko 'yan, kaamoy ko 'yan.
Hmm.
So, parang gano'n.
Yun. So, para sa akin naman, ito, dahil kasi ang mga healer natin o manggagamot natin ay very spiritual.
Hmm.
Spiritual minded. And usually, gumagamit sila ng mga orasyon o mga Latin, no?
Mm.
Latin prayer. Although, kahit sabihin mong bago pa man dumating ang mga Kastila at introduce sa atin ang Kristyanismo para magkaroon ng Latin prayer, ay prayer pa rin, panalangin o orasyon pa rin ang kanilang pinapractice.
Mm.
So dahil dito, no, minsan, mas nafo-focus yung prayer kasi yung prayer, di ba, sinasalita, binibigkas.
Mm.
Para maging epektibo yung prayer is ginagamit nila yung laway, no?
Mm.
Yung laway kasi galing sa bibig. So yung intention, kahit hindi mo na bigkasin ang mahabang Latin, no, through laway is na ililipat mo yung intention mo para yun ang nagiging uh, mode of transmission ng healing energy.
Mm.
Ito ay para sa kanila, no? Ito yung para sa um, sa mga traditional na manggagamot. But ganun pa man, no, naalala ng mga practitioners or ng mga uh, guest natin at participant natin ang traditional na pamamaraan.
Mm.
Ganun din, tinanong nila tuwing kailan ba dapat? Dahil kasi nagbigay sila ng halimbawa, kunyari sa Antique or sa Siquijor, ang paggawa ng langis, eh, tuwing mahal na araw, Holy Week.
Mm. Mm.
Pero kasi kung sinabi natin ancient practice natin to, so hindi nagsimula ang, ang practice na to during the Christianization of the Philippines, mga eighteen twenty-one, no? Or fifteen hundreds, no? Nagsimula ito prior to fifteen twenty-one na pagdating ni Magellan sa Pilipinas. So, maaring, according to research, um, two thousand five hundred B C, no? Ito ay practice na natin two thousand five hundred B C to forty thousand B C, no? Before Christ. So, paano sila nagsasagawa ng paggawa ng langis, ng gamutan? Ano ang ano nila? So, ngayon, kasi kabilugan ng buwan, kaya natin inano yung araw na to, dahil ito yung power day natin, ng paggawa ng mga magic, paggawa ng mga gamot, ng mga herbal. At sabi nga nila kay, kung tuwing kailan gagawa ng langis,
Kung kailan mo siya kailangan.
ayun, kung kailan mo kailangan, hindi mo kailangang maghintay pa ng kabilugan ng buwan na para gumawa ka ng langis. Kung life and death na, why not you do it now? Yun yung right timing, no?
Mm.
Yung tamang panahon ay sa tamang pangangailangan, hindi yung timing. Although we believe on astrological, no? Yung kabilugan ng buwan, pagsikat ng araw, ito yung panahon ng orasyon. Mm. Hindi lang siya yung orasyon na sinasalita, kundi yung oras yon, no?
Mm, timing.
Yung timing, right timing. So, itong araw na to, hindi lang sa panggagayuma ang ating naituro, mm. kundi naituro din natin ang pamamaraan ng panggagamutan, no? Yung proper way ng panggagamutan. Kaya nga, sana sa susunod na pagkakataon ay maimbitahan ulit tayo ng Nawa Wellness. Pero kung kayo ay nagnanais din na matuto, maaari nyo naman kaming kontakin. Sila kay Magbaya sa kanyang website na
w w w dot si adtala dot com.
at pwede nyo rin siyang puntahan sa Bahay sa Tala sa May Taguig, no?
Mm.
Pero pumunta muna kayo sa kanyang website para magpa-schedule. At sa akin naman, sa hilot academy dot com o kaya landas ng lahi dot com. So sana nasiyahan kayo sa aming <laughs> presentation sa vlog na ito. Maraming salamat. Pagod na po kami. Bukas ulit. Paalam. Mayari na pag-asatin. Bye!